Buhay, happy Sunday sa ating lahat. Ah, ngayong umaga guys is ah, nandito tayo sa labas ng aming accommodation. Yan. Yan po ang aming villa kung saan diyan kami nakatira. So sa labas niyan guys is nakita nyo guys, may mga tubig dyan, no? Ang, ang nakatambak ang tubig sa gilid dito sa aming ah, ano, malapit lang, tapat lang ng aming villa. Kasi ah, grabe ang lakas ng ulan kahapon. So pag once na ang ula ah, darating na ang ulan tapos ah, babag, ah, marami guys, no, malakas ang ulan, so dito yung magtatambak ang tubig. So kasi walang irigasyon dito mga palangga. So ang ah, kadahilanan is dito po nagtatambak ang mga tubig kasi walang irigasyon at saka hindi po nag-absorb ang tubig sa ilalim kasi maraming mga bato-bato, no? Hindi po siya katulad sa atin na kung uh, umuulan sa atin is mag-absorb ang tubig. So dito is napaka, tingnan nyo guys, ang daming tubig sa tabi-tabi, no? Para siyang para siyang lake. So gabi pa lang, mga ano pa lang, mga five, ay mga s- ano na, mga s- mga five forty ng umaga. So yan guys, no, yan lang ang aking konting vlog kasi sa sobrang lakas ng ulan kahapon. So paparating na talaga ang ano, paparating na talaga ang taglamig. So handang-handa na, no. Ngayon nga, ngayon nga nafe-feel ko na ang lamig. So yan lang guys ang aking konting vlog. Huwag niyo akong pagsawaan sa aking mga videos guys. Mag-comment below lang kayo guys kung ano ang gusto nyong ah, ah, dapat kong ah, ayusin para sa aking pagbablog para mapaganda, no? Salamat ng marami at ah, magandang buhay sa ating lahat. Ingat tayo always sa ating mga sarili, no? Lahat-lahat tayo dyan sa Pilipinas, mga kababayan natin, and also sa aking family. And God bless us all.